Minartilyo at pinagsasaksak sa leeg hanggang mamatay. Inabot ng 4 na taon bago natagpuan ang bangkay ng biktima.
Natuklasan ng Dasmariñas Cavite Police na ang Poso Negro na ito sa isang bahay, meron palang 4 na taong lihim.
Mga kaibigan, paano kung sabihin ko sa inyo na sa isang tahimik na lugar sa Dasmariñas, Cavite ay may isang pamilya ang nababalot ng sikreto at matinding tensyon sa bawat isa? Ang Sayos family, na sa mata ng iba ay isang ordinaryo at normal na pamilya lang. Ngunit sa loob ng kanilang tahanan ay may isang namumuong madilim na pangyayari. Isang pangyayari na matatago ng mahabang panahon. Si Evelyn Sayos Wong ay pinanganak noong early 1960s. Isa siyang ina na puno ng determinasyon at pagsusumikap. Sa edad na 54 ay nakaranas siya ng mga matitinding hamon at pagsubok sa buhay habang pinapalaki ang kanilang mga anak. Bakit? Si Evelyn Sayos Wong kasi ay nabiyuda noong 2011 at dahil dito, siya ang tumayong ama at ina ng kanilang mga anak. Nagsumikap si Evelyn at walang tigil na nagtrabaho para makasiguradong magiging maganda at stable ang buhay ng kanyang mga anak. Nang dahil dito ay naging isang disiplinarian na ina si Evelyn na may mataas na pagpapahalaga sa respeto at kaayusan. Taong June 8, 1998 ay ipinanganak si Joanna Marie Sayos, ang pinakabatang anak ni Evelyn. Habang lumalaki si Joanna ay patuloy naman siyang nakamata dito. Kaya naman masasabing ang naging childhood ni Joanna ay bunga ng pagmamahal at striktong pamamalakad. Mataas ang naging expectation ni Evelyn kay Joanna, kaya naman kadalasan itong nakakaranas ng matitinding pressure upang mag-excel. Dahil din naman dito ay naging malayo at marupok ang relasyon nilang mag-ina. Nakaranas ng pagod at hirap si Joanna, ngunit sa kabila ng ganitong tensyon sa kanilang dalawa ay meron pa rin namang mga magagandang pinagsamahan ng mag-ina. Sinasabi ng mga kapitbahay na nakikita nila si Joanna at Evelyn na nagsisimbang magkasama. Gayon din ay sumasama sila sa mga community events. Sa patuloy na pagtanda ni Joanna hanggang sapitin niya ang kanyang teenage years, mas lalong tumindi ang tinatawag na generational gap. Dito ay mas naging malinaw ang pagkakaiba nila sa paniniwala, sa attitude, sa values at pati na rin sa behavior nila patungo sa ibang tao. Kung noon ay mga simpleng hindi pagkakaunawaan lamang, ito ay nagpatuloy sa madalas na nilang pag-aaway. Si Joanna, patuloy niyang hinihingi ang kalayaan nito mula sa striktong pamamalakad ni Evelyn. Nang dahil dito ay nag-ugat ito sa pagiging rebellious ni Joanna patungo sa kanyang ina. Noong sumapit ang taong 2014, 16 years old pa lamang si Joanna dito, ay nakilala na nga nito si Ronald James Rubi. Isang karismatic na lalaki, ngunit may history din ng pagiging rebelde sa kanyang mga magulang.
Ito ang nagsilbing koneksyon nilang dalawa at habang tumatagal ay nagkamabutihan sila. Naging magkasintahan at nagdesisyong magsama. Dito ay nangako si Ronald na bibigyan niya si Joanna ng kalayaan at validation na matagal na nitong hinahanap. Ngunit sa mata ni Evelyn, si Ronald ay isang masamang ehemplo at nakikita niya itong lalong magpapalala ng sitwasyon ng kanilang pamilya. Sa kasamaang palad, ito na nga ang nangyari. Mas lalong naging matindi ang tensyon sa loob ng tahanan ni Evelyn nang mabuntis nito si Joanna sa edad na 16. Dumating na rin sa punto na hindi na mabilang ng mga kapitbahay ang dami ng pag-aaway sa loob ng bahay ni Evelyn. Ito ay isa kadahilanan na tutol siya sa relasyon ni Joanna at ni Ronald. Mga kaibigan, bagamat mukhang normal lang ang pamilya Sayos sa mata ng iba ay napakarami nitong problemang hindi nareresolba. Baka nga masyadong naging mahigpit at strikto si Evelyn pero ito ay bunga lamang ng pagmamahal. Sa isang banda naman ay nakasakal ito kay Joanna. Dahil sa kakulangan ng maayos at open communication ng mag-ina ay nagkaroon ng hangad si Joanna na humanap ng peace of mind na labas sa kanilang pamilya. Ang emotional distance na ito ay panghabang buhay na binago ang kanilang mga buhay. Habang lumalala ang relasyon ng mag-inang si Evelyn at Joanna ay mas lalo namang nagiging malalim at matibay ang relasyon ni Joanna at sa kanyang nobyong si Ronald. Ang pagtutol ni Evelyn sa kanilang relasyon ay mas lalo lang nagpalala ng sitwasyon. Si Joanna at si Ronald ay nagkaroon ng matinding galit kay Evelyn at dahil dito ay nag-isip sila ng paraan paano mareresolba ang mga pangyayaring ito. Si John Levi Sayos Wong, ang lalaking anak ni Evelyn, ay pinanganak sa ibang ama. Bagamat ganito ang relasyon ay nagkaroon pa rin ng magandang samahan ng magkapatid na Joanna at John. Habang tumatagal ay siyang tumatayong sandalan ni Evelyn sa mga pangyayari sa loob, kaya naman mas lalong naging malapit si Evelyn kay John kaysa kay Joanna. Dito ay naobserbahan din ni John ang patuloy na pagtatalo ng mag-ina kasama si Ronald at ito ay patuloy na lumalala. Isang bagay ang naging malinaw sa kabila ng mga pagtatalong ito. Si Evelyn ay tumayo pa ring ina kay Joanna sa kabila ng mga pangyayari. Noong nabuntis si Joanna sa edad na 16 ay siya din ang tumulong upang mapalaki ang mga anak nito at gayon din ay nagbibigay siya ng mga pinansyal na tulong. Maliban dito ay naglalaan ng oras si Evelyn upang mapabuti ang relasyon ni Joanna at ni Ronald sa paraang pagbibigay ng mga advice. Lahat ng ito ay nasaksihan ni John kaya naman hindi rin sumagi sa isip niya ang potensyal na pwedeng mangyari. Lumipas ang mga buwan at noong August 15, 2016, si John ay nagpaalam sa kanyang ina na hindi ito makakauwi dahil kailangan itong tapusin ang kanilang thesis. Nakauwi na si John ng August 16, 2016 bandang alas 7 na ng gabi. Dito ay inabutan niya si Joanna at si Ronald na nasa bahay. Nang tanungin niya si Joanna ay laking gulat nito nang sinabi ni Joanna na ang ina nilang si Evelyn ay umalis papuntang Singapore.
Nabanggit din ni Joanna na ang kanilang ina ay sinundo ng kanyang mga high school batchmates. Isa itong bagay na ipinagtaka ni John dahil hindi man lang ito nakakuha ng kahit anong abiso mula sa ina dahil wala itong sinasabi mula nung umalis siya para gumawa ng thesis. Lumipas ang mga araw ay lalong nag-alala si John dahil hindi ito karaniwang kilos ng kanyang ina. Hindi kasi basta-basta umalis si Evelyn nang hindi nagpapaalam sa kanilang dalawa. Makalipas ang ilan pang mga buwan ay ikinagulat na lang ni John na noong kanyang kaarawan ay nagchat sa kanyang Facebook ang inang si Evelyn. Dito ay binati niya si John at humingi ng paumanhin sa hindi pagpapaalam. Sinaad niya rin dito na gusto niyang mag-unwind muna mula sa mga conflict na nararanasan ng kanilang pamilya. Dagdag pa ni Evelyn sa chat na huwag silang mag-alala dahil busy lang siya sa Singapore at naisingit lang daw nito ang pagbati sa kanya dahil kaarawan niya ito. Ito na ang huling mensahe ng kanyang ina sa mga lumipas na taon. Taong 2018 ay nagpasya na si John na alamin ang totoong nangyari at ang kinaroroonan ng kanyang ina. Sinimulan niya ito sa pagtatanong sa mga kabatchmates ni Evelyn dahil ito ang mga kasamang binanggit ni Joanna noong araw na siya ay nawala. Ngunit nang tanungin niya ang mga ito ay laking gulat niya na wala silang nalalaman sa kinaroroonan ni Evelyn at hindi raw sila nagplano o umalis papuntang Singapore. Dito ay mas lalong tumindi ang suspetsa ni John at nagtaka na siya na bakit parang hindi interesado ang kapatid niyang si Joanna sa kinaroroonan ng kanilang ina. Dahil dito ay kinausap na niya si Joanna at sinabing hanapin natin si Mama. Ngunit ang sinabi nito ay nag-iwan ng napakalaking question kay John. Ang sabi nito ay, "Kuya, wag na natin hanapin si Mama. Kung nasaan man siya ngayon ay siguradong masaya na siya." Sa sinabing ito ni Joanna ay napagtanto niya na may mali. Kaya naman nagpasya na si John na iulat ito sa otoridad. Nag-file siya ng missing person dahil iba na ang kutob nito sa nangyari sa kanyang ina. Binanggit din niya sa otoridad na tuwing birthday niya lamang nagme-message ang kanilang inang si Evelyn at hindi na ito nasusundan matapos ang pagbati. Taong 2019 ay nakaranas ng napakatinding mga pag-aaway ang mag-live-in partner na si Joanna at si Ronald at kalaunan ay naghiwalay sila at umalis ng bahay. Dito ay naiwang nag-iisa si John. Sa panahong ito ay nagtatrabaho na siya dahil tumigil ito sa pag-aaral noong mga makaraang taon dahil wala na ang pinansyal na suporta sa pagkawala ng kanyang ina. Dahil dito, si John na ang kumikilos sa kanilang tahanan at napagdesisyonan niyang ipaayos ang kanilang kusina. Habang naghuhukay ang mga gumagawa ay may nadiskubre silang isang semento sa ibabaw ng septic tank. Sa pagtibag nila dito ay bumungad ang isang identification card ni Evelyn. Sa patuloy na pagtibag ay buto naman ang bumungad sa kanila hanggang sa tuluyan nila itong tinibag at dito ay nakita nila ang isang katawan na tuyo at tuluyan ang naaagnas.
Natuklasan ng Dasmariñas Cavite Police na ang Poso Negro na ito sa isang bahay meron palang 4 na taong lihim ng hukayin. Tumambad sa mga pulis at residente ang bangkay ng isang babae na 4 na taon nang nakalibing sa septic tank.
Sa puntong ito ay kinabahan na ng napakatindi si John at pinakuha niya ang bangkay para ipaimbestiga ito sa otoridad. Dito ay nalaman na nila ang buong katotohanan sa nangyaring malagim na krimen. Ang sospek, sariling kadugo pa mismo ni Evelyn. Isang bagay na napakahirap paniwalaan para kay John dahil ang mismong kapatid niyang si Joanna at ang live-in partner nito na si Ronald ang primary suspect sa pagkamatay ni Evelyn. Ngayon ay nabubuo na ang kwento. Ang inang si Evelyn na nagme-message pala kay John ay walang iba kundi ang kapatid nitong si Joanna. Nagkunwari itong si Evelyn upang mabigyan si John ng tinatawag na sense of relief sa paraang pagsasabi na siya ay buhay at umalis lamang. Ang komunikasyong ito ay para mawala rin sa isipan ni John na wala na ang kanyang ina. Ngunit walang sikretong hindi nabubunyag at dito ay unti-unting lalabas ang buong katotohanan. Ano nga ba ang nangyari at ano nga ba ang paraang naisip ni Joanna at Ronald para harapin ang problemang kinakaharap nila? Sa mga panahong wala si John para gumawa ng thesis ay ginawa nila ang sorpresa. Nagkunwaring may sorpresa si Joanna at Ronald sa kanilang ina. Habang nagbibihis sa second floor ng bahay ay tila minamadali nito si Evelyn na makaalis. Si Ronald naman ay nasa ilalim ng hagdan naghihintay sa pagbaba ni Evelyn. Nang tuluyan na nga itong makababa ay lumabas na nga si Ronald. Dito ay nakatalikod si Evelyn mula sa kanya. Gamit ang martilyo ay pinukpok ni Ronald ito sa ulo ni Evelyn. Dahil sa lakas ng pagkakapukpok ay napahiga agad ito sa sahig at dito ay tinuloy ni Ronald ang pagpatay. Humingi ng kutsilyo si Ronald kay Joanna para tapusin ang sinimulan. Kumuha si Joanna at habang nag-aalinlangan itong ibigay kay Ronald ay hinablot niya ito at walang awang pinagsasaksak si Evelyn sa leeg at sa dibdib. Ito na din ang naging sanhi ng pagkamatay niya. Dulot ng takot at kaba, ilang oras pa din munang hinayaan ni Ronald si Evelyn na nakahiga. Walang imik at tila balisa si Ronald habang si Joanna naman ay umakyat sa kanyang kwarto. Makalipas ang ilang oras ay hinila na nga ni Ronald si Evelyn sa likod ng bahay at umorder ng semento at buhangin. Sa ibabaw ng septic tank ay gumawa si Ronald ng pakwadradong hugis gamit ang plywood na nagsilbing libingan ni Evelyn. Sa puntong ito ay nasa kwarto pa din si Joanna. Kasama sa inilibing ay ang mga identification card at passport ni Evelyn. Matapos ilagay ang mga ito ay sinimentohan na ni Ronald ang libingan. Lumipas ang mga araw ay umaalingasaw ang amoy mula sa pinaglibingan niya, kaya naman ang naging solusyon nila ay muling tabunan ito ng semento. Kaya naman sa mga panahon na nangangamoy ito ay o-order lamang siya muli ng semento at buhangin at uulitin niya lang ang paglalagay ng semento. Noong mga oras na nahukay ang hinihinalang bangkay ni Evelyn ay nagsabi na agad si John sa otoridad. Dito pa lamang ay alam na niyang ang kapatid niyang si Joanna at Ronald ang primary suspect dahil sa mga pangyayari sa kanilang tahanan. Marami rin ang circumstantial evidences na siyang dahilan sa pagkakaturo kina Joanna at Ronald bilang primary suspect.
Matapos silang mahuli ay pansamantala muna itong pinalaya hanggat wala pang resulta ang DNA test mula sa NBI. Mabigat para kay John ang pangyayari dahil ika nga nito ay bagamat istrikto si Evelyn ay ibinigay niya lahat ng tulong sa mag-live-in partner. Hindi lubos maisip ni John kung bakit humantong sa ganito ang mga pangyayari. Makalipas ang ilang araw ay lumabas na nga ang DNA test at dito ay kumpirmadong si Evelyn nga ang bangkay na nakalibing. Tuluyang inaresto si Joanna at Ronald at dito ay nagsagawa ng extrajudicial confession si Joanna. Inilabas niya dito na noong July 2016 ay nagbalak na si Ronald na patayin ang kanilang ina. Noong araw mismo ng krimen ay sinubukang pigilan ni Joanna si Ronald. Sinabi niya dito na siya ay wala na ngang ama, pati ba naman ang kanyang inang si Evelyn ay mawawala din? Saad din ni Joanna na pinagbantaan siya ni Ronald na kung magsusumbong ito sa kapulisan ay isusunod niya ito sa kanyang ina. Kaya naman hindi na rin nagawang magsumbong ni Joanna sa kapulisan. Para sa mas matibay na kumpirmasyon ay nagsagawa pa ng iba't ibang DNA test ang NBI para talagang makumpirma ito. At dito, lahat ng resulta ay 99.99% mula kay Evelyn, Joanna at Ronald. Nang tuluyan ng mabuo ang kumpirmasyon ay kinasuhan na sina Ronald at Joanna. Si Ronald ay kinasuhan ng murder habang si Joanna naman ay kinasuhan ng parricide. Nakakuha ng statement ang isang broadcasting company kay Ronald at dito ay iginiit niya na kasabwat si Joanna sa nagawang pagpatay at hindi nito totoong tinakot si Joanna upang hindi magsumbong sa kapulisan. Totoong napakabigat para kay John ang pangyayari. Sa isang iglap at isang pag-alis upang gumawa ng thesis ay nawala ang isang mapagmahal at mapag-arugang ina. Isang taon matapos madiskubre ang katawan ni Evelyn ay tuluyang nagsumikap at nagpursige si John para sa ikabubuhay at para sa patuloy na pagbangon. Dito ay tahimik na rin ang kanyang puso at isipan dahil kahit papaano ay nabigyan na ng closure ang paghahanap niya at nabigyan na din ng maayos na pagkakalibing ang kanyang ina. Saad niya rin na ilalaban niya ang hustisya hanggang sa huli at hinding-hindi siya titigil hanggat hindi ito nakakamit mula sa mga taong pumaslang sa kanyang mapagmahal na ina. Mga kaibigan, kung minsan ay maiisip natin na bakit masyadong nagiging mahigpit at strikto ang ating mga magulang. Nagkakaroon tayo ng tampo o kaya naman ng question. Pero sa kabila ng mga ito ay sana maisip pa rin natin na nandyan sila palagi upang umalalay sa oras ng ating mga paghihirap. Ang mga bagay na ginawa nila ay bunga ng pagmamahal at pag-aalala para sa atin dahil darating ang panahon na iiwan rin nila tayo at ang tanging hangad nila ay bago man lang sila lumisan sa mundong ito ay nasa mabuting lagay ang ating pamumuhay. Kung nagustuhan nyo ang kwentong ito ay huwag kalimutang i-like ang video. Mga hindi pa nakasubscribe ay sana makapag-subscribe na kayo dahil marami pa tayong videos na i-upload patungkol sa kadiliman ng mundong ito. Muli mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyo.